Sumakay ng Roro, in-enjoy ang sunset, nag-island hopping at naligo sa dagat, sumakay na bangka at tignan ang ilalim ng dagat. Siyempre dito lang yan sa MasasaBeach, Tingloy, Batangas. Kaya tara, let's go! Ngayon nga guys ay nasama tayo pumunta ng Tingloy, Batangas. At kaya eto, sabay na ako sa kanila sa van. And tara, let's go, go, go! Sila nga pala iba pa namin mga kasama puntang Tingloy, Batangas. Special thank you po kay Sir Neo sa pagsama sa plus one sa akin. Lalo na kay Buruknoy. So nabalitaan ko nga guys na kailangan palang sumakay ng Roro papunta ng Tingloy, Batangas. Kaya samahan niyo ako first time sumakay ng Roro. And super perfect naman ang ganda ng view sa Roro. At kapag umaandar na siya, hindi mo maramdaman na nakakahilo dahil perfect yung mga views guys. Talaga namang mapapakanta ka na lang guys dito ng Huwag muna tayong umuwi, dito muna, muna. <laughs> At inabot lang ng twenty minutes guys ang ating Roro papuntang Tingloy, Batangas. At eto, pababa na tayo.
Pati ba yan?
At pagkababa naman namin guys, sumakay kami ng tricycle papunta naman sa pag-i-stay namin. Ayan, ang bahay ni nanay. Uso dito yung mga homestay, homestay, yung mga ganang-ganan. Kaya lapangan muna bago gumala. At first day pa nga lang guys ay enjoy na agad namin ang perfect na sunset ng MasasaBeach. At hindi talaga siya nakakasisid guys dahil napakaganda ng view. Lalo na tong makita nyong cave na iyan, di ba? Napaka-perfect ng spot. At sila nga pala ang F four. <laughs> Tapos pwede rin umupo-upo, emote-emote, while chikahan guys. Siyempre, nung gabi na, ano pa bang gagawin? Siyempre, magiinom tayo agad. Yes. Enjoy namin agad ang inuman. Yan. May mga pataas pa ng kamay, akala mong concert. <laughs> At kinabukasan naman ay start na ng island hopping at ng mga activities. So nagtakbo-tagpo na nga kami guys sa may labas. Ayan, sakayan ng mga bangka. At ng groupings-grouping kung sino ang magkakasama. At kami ang apat na magkakasama. Yan, sinuot namin ang life vest. So ito na nga ang mga kaganapan at mga ginawa namin sa may MasasaBeach.
Mga pantropic. fifty lang bili namin dun eh.
Siyempre, huwag natin kakalimutan bumili ng souvenir guys. Tapos, eto nga pala yung cave guys na pinagshootingan ni Dugong. Diba? Ang ganda. At ang nakikita nyo yan guys ay ang Sombrero Island. Siyempre, it's time na para maligo at enjoy ang dagat. At yung nakita ko guys ilalim mo. Perfect. Ang ganda, diba? At dyan na po natatapos ang ating adventure. At kahit naman umitom ako guys, sulit naman ang paliligo natin sa Masasa Beach. Kaya naman see you sa ating next vlog. Ito lang yan sa CaviteñKnow!